Grabe guys, hindi sumipot yung mga kaalyansa ni Lito Lapid sa Thanksgiving party nila. Grabe 'to. Alam mo yung siya lang talaga yung sumipot, guys. Thanksgiving party ng Alyansa, dinedma ng mga pambato. Senator Lapid, nag-iisang <laughs> sumipot. Grabe 'tong balitang 'to, ah. Wow! Grabe guys, oh. Tanging si Senator Lito Lapid lang ang sumipot sa Thanksgiving party na ikinasa ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas noong Sabado, Mayo 17, 2025. Ayon sa mga ulat, ginanap ang nasabing selebrasyon sa headquarters ng Alyansa, Mandaluyong City, kung saan tanging si <laughs> Senator Lapid lang ang naispatang sumipot. Grabe, 'di ba alam naman nating hindi lang si Lito Lapid yung nanalo sa Alyansa, 'di ba? Nandiyan naman si, sino 'yun? Si Sotto, nandyan din si Lacson, nandyan din si Camille, <laughs> si Tulfo. <laughs> Pero guys, tanging si Senator Lapid lang. Naku guys, grabe. Siya lang talaga yung ano, siya lang talaga yung faithful sa Alyansa ng Bagoong. <laughs> Grabe 'no, kawawa. Kawawa talaga yung mga, naku. Matatandaan, 6 sa mga pambato ng Alyansa ang nagawang pumasok sa Magic 12. Kabilang sina Senators-elect Pia Cayetano. Ay, nandyan pa pala si Pia Cayetano, nakalimutan ko. Camille Villar, Tito Sotto III, Panfilo Lacson, and Erwin Tulfo. Nagpasalamat din si Lapid sa naitulong umano ng Alyansa matapos siyang makapasok sa ika-11 pwesto at makakuha ng mahigit 13 milyong boto. Maraming maraming salamat sa inyong tulong. Mabuhay kayong lahat, ani Lapid. Dumalo rin sa naturang selebrasyon sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at campaign manager na sina Navotas Representative Toby Tiangco na kamakailan lang ay nagpahayag tungkol umano sa paninisi sa kanya ng kanilang mga kapartido bunsod ng mababang suporta na kanilang nakuha mula sa Mindanao noong nakaraang eleksyon. Eh bakit naman si Toby Tiangco yung sinisisi? <laughs> Kaya ngayon nga, viral ngayon yung video ni Toby Tiangco na kung saan sinasabi niya na dapat yung sisihin ay yung alam mo yung nag-start ng impeachment, hindi siya. Kasi dahil sa impeachment nasira yung alyansa. Eh, totoo naman talaga, <laughs> di ba?
Grabe talaga guys, 'di ba? Isang mensahe naman ang iniwan ng Pangulong patungkol sa pag-iisantabi ng usapin daw sa politika ngayong tapos na ang eleksyon. 'Di ba? Isantabi na daw yung politika guys, isang tabi. Isang tabi lang yung 17 million overvotes ngayong eleksyon na 'to guys, grabe. Nung ilang nakaraang mga eleksyon guys, 1 to 2 million lang yung overvotes. Ngayon, 17 million. Imagine nyo yun guys. At lahat ng mga reports ng NAMFREL, puro divisible by 12. <laughs> Imagine nyo yun guys, yung 17 million votes na yun, puro Duterte yun eh. Straight, vote straight. Grabe, 'di ba? Yun lang talaga yung sobrang sayang. Kasi 'di ba merong nag-viral na video ng Chito ba yun? Si Chito Samonte? Ewan ko yun, basta yun, na sikat din siya eh, kaya nung pinost niya yun as in nag-viral talaga kasi merong mga yung Duterte na binoto niya, as in guys, nakailang beses siya nabilang pero nag-overvote. So hindi na kinuwenta kasi sobra daw yung binoto niya. Eh, ilang beses daw niyang binilang, 12 lang talaga yung binoto niya. Tapos nag-overvote. Imagine niyo yun, sa 17 million na yun guys, Duterte yung binoto ng mga yun. Ewan ko lang talaga anong ginawa nila sa mga ACM machines para, alam mo yun, mag-declare ng overvote pag nag-block voting, di ba? Grabe. Kasi alam na nilang 12 yung iboboto ng mga tao. Ganun siguro yun, no? Kasi alam nilang magbo-block voting kaya ginawa nila ito. Pag 12 yung binoto nito, ewan ko lang, hindi ko maintindihan paano nila <laughs> ginawa yan. Basta guys, yung 17 million na overvotes, dapat i-manual count na yan. Di ba? Karapat dapat lang yun kasi sayang, sobrang sayang ng 17 million, di ba? Anong masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel. At ito pa pala guys, <laughs> nakalimutan ko, sabi nga pala dito sa mga comments dito sa post na to, no, sabi nita, sukang-suka na daw sila kaya hindi na sila <laughs> sumipot sa Thanksgiving party na yan kasi tiniis lang daw ng mga senador na sumama sa alyansa dahil nga, di ba, may pondo, may budget pag nasa administrasyon ka. At alam mo na, libre yung mga <laughs> gagawin mong ewan ko lang kung libre ba talaga, pero may budget eh. Malaki yung budget daw, 20 billion? Saan ko ba yun nabasa? Basta may news ako na nabasa tungkol dyan. Kaya guys, nako, yun lang. Thank you so much <laughs> for watching. Have a great day. Bye!